Maalog.
Saan tayo punta?
Basta ka sumama sa akin.
Ha?
Corner, walang kawala. Bakit ba?
Ano na gagawin natin dito?
Maligo ka.
Ha?
Oh, silip, hayop naman yun.
<laughs> Sinilip ko lang yung bintana.
Binututok. Ang laki! <laughs>
Game in. Mas maganda nga yun.
Pupuntahan kami.
Saan ba tayo pupunta?
Woo! Maalog.
Saan tayo punta?
Basta ka sumama sa akin.
Ha?
Basta ka sumama. Corner to. Corner, walang kawala. Bakit ba?
Ano na gagawin natin dito?
Basta. Mm, three sixty. Diba? May pupuntahan kami.
Hotel to eh.
Relax ka lang. Check. Mm-hmm. Ready ka na ba?
Ano to?
Elevator! Ano ka ba?
Alam ko. Ano ang gagawin natin dito?
Gagawin tiyanak.
<laughs>
Ang sweet ko, di ba? Ngayon lang yan. Inaagaw ka sa, inaagaw ka kasi sa akin ni Idol Moto eh.
Oh.
Oo. Eh di, sweet-sweetan muna tayo.
Sweetan.
Tanggalin mo na yung bulaklak ng patay. Hindi ka umiinom niyan. Ano ka ba matuto ka uminom niyan? Social. <laughs> Ang arte mo naman.
Ganito talaga lasa nito.
Kumakain ka nga ng puwet. Dinala ko siya dito sa may ano. Sa may, saan ba to?
Saan to?
Secret, secret muna.
Mm.
Ano to eh, kainan. Kainan, ayan o. Yan, may mga ibang tao pa doon. Oh. Nasa kainan kami. Ano? Mm.
Kainan.
Cheers.
Bakit anong meron?
Wala lang. Inaagaw ka sa akin ni Idol eh. Kaya dalhin kita dito.
Ano ano
Itatago muna kita. Leche ka.
Kaya pala lagi nakabook ka ng Grab sa'kin nung 'pag ako lang mag-isa. Hindi pa ako lumalabas ng building may Grab na nakaabang na.
Wala kang pake. Ganun ako magbantay. Sexy-sexy ko ngayon. Alam mo na.
Ano ba 'to, kainan pala.
Kainan yan.
Oo nga, kainan. Kainan. <laughs>
Hindi, mamaya, mamaya akyat tayo dun.
Ano ba meron?
Basta. Ubusin mo na yan. Bilisan mo.
Nagmamadali ka.
Ubusin mo na. Diba?
Dapat mo i-video.
Papunta pa lang kami sa exciting na part.
<giggles>
<laughs> Yung utong po ni Pacboy. <laughs> Nandito sa gilid. Di ko maintindihan. Ito, oh. Asan na yun?
Ah, <laughs> ayan.
Andito, oh. Andito sa gilid. Ba't ganun?
Eh, kasi malay ko mataba ako, eh.
Kakamelo. Wala kang pulutan, no?
Wala.
Dura na lang. Ubo tayo mo. <laughs> Uy, may, may sabihin ako sa'yo.
Hmm.
Naalala mo yung ano, yung una kitang nakilala.
Oh.
Ang baho-baho ng ulo mo nun.
<laughs> Oh, tapos?
Wala. Sabi ko, sabi ko, baho-baho naman ng ulo na ito. Tapos ano,
Alam ko nga. Amoy lungad.
ah?
Amoy
Ang baho mo, basta ang baho.
Eh, kasi nga nali naligo kami dun sa ilog na Uy.
Pati hininga ang baho. Oo, ang baho-baho mo nun.
Ah, kasi nagyoyosi pa ako nun, that time.
Oo, pero, pero ngayon laki ng pinagbago mo ah.
Bakit?
Alagang cherry white eh. Hindi na amoy tinga. <laughs> Hindi na amoy, ano, bumbunan. Di ba? <laughs> Si Hammerman, naalala ko nun eh.
Oo, si Hammerman nagpakilala sa sa ah, pinakilala ka sa'kin nun ni Hammer. Tapos
Sino ba ito? Message ng message. Buti natigil na yung ano, asawa mo.
Asawa ko?
Dati mo palang asawa.
Mm.
Mm.
Tapos gusto ko ituloy mo.
Ah, sige. Kung paano tayo nagkakilala.
Oo.
Doon yun sa Laguna. Tapos sunod nun, hindi ko lang maintindihan bakit pinipicturan kita palagi na ginaganon kita lagi.
Hmm.
Oh. Talagang sinusumpita. Pag, eh, lasing ako nun, di ba?
Oh.
Paggising ko, yung mga picture mo, ang dami.
Dami, stalker pala kita, eh.
Hindi kita, hindi mo ako stalker. Eh, oh.
Ew.
Hindi, dati sinasabi ko yun.
Ah, kasi Oo, ang dami ko ngang picture sa'yo nun.
Yung, mm-mm.
Kasi minayday mo pa ako nun.
Oo, minayday ko siya noon nung ano, nung unang-unang pagkakakilala namin. Naku-cute-an lang ako sa'yo kasi mukha kang tuta.
Hmm. Tapos?
Sunod nun, paano ba kita in-add? Ay, nalasing ako nun, eh.
Na ina
Nung nalasing ako, paggising nung nalasing ako bago ako umakyat ng room nun, 'di ba?
Mm.
Tapos nakita kita paglabas ko.
Hmm.
Pero di naman kita nilandi, kumbaga lasing lasing lang ako.
Hindi. Oo. Wala, nagkukwentuhan lang.
Oo, eh, sakto na broken ako nun. Nasasaktan ako. Ikaw yung nag-comfort, ta's dun na tayo umpisa nagkakaroon ng conversation.
Ah, oo, naalala ko na.
'Di ba? Ta's yun nabaitan ako sa'yo noon. Noon.
Bakit?
<laughs> Mabait ka noon.
Hanggang ngayon naman mabait ako.
Hin oo, mabait ka pero ang sakit mo sa ulo.
Oo. <laughs> Alam mo kasi ako hindi naman
Masyado kang napopogian sa sarili mo.
Hala.
Dapat 'wag gano'n. Kung ano yung sinabi mo sa'kin nung una dapat pinaninindigan mo yun. 'Di ba? Paano ka mamamanhikan? Kung ang tigas-tigas ng ulo mo, kung ako ba nanay ko papayag pero ako ba papayag, 'di ba? Nakaka-trauma kasi. 'Di ba? <laughs>
<laughs> Tapos? Tuloy mo, may gusto pa akong marinig.
Ikaw, ikaw, ikaw.
May gusto pa akong marinig, yung kwento mo sa'kin.
Ayun na yun.
Hindi, ano pa ba?
Uy, napapadami, ah. Sige pa, kuha ka pa dun. Bilisan mo, halika na. Tapos na kami mag-wine.
Dapat ikaw may dala nitong bulaklak, eh.
Ayoko. Lasing ako.
Ha?
<laughs>
Teka lang, madaming tao.
Ano ba? Huwag kang mahiya. Di ka naman kuba.
Nahihiya ako. Teka lang, ang daming makakita ta's nandito tayo sa hotel.
Okey lang 'yan. Ano ba? Bakit ba?
Oo, siyempre mga vlogger tayo. Teka lang, takpan ko yung mukha ko.
Okey lang 'yan. Ano ba?
Ang daming tao.
Okey lang 'yan. Ano
Teka lang, saan ba tayo pupunta?
'Di ba? Run! Ito nga.
Saan ba?
Basta. Oh, 'di ba? Bilisan mo. <laughs> Bakit ba?
Ang dami nakakita sa atin.
Eh, ano naman? Arte mo ah.
Pumasok. Pumasok tayo dyan. Ano ba?
Maligo ka.
Ha?
Ha?
Maligo ka dun.
Maliligo? Ay, dito ba tayo matutulog?
Mm-mm. Ayaw mo ba?
Gusto. Dito?
Bilisan mo na, oo. Bilisan mo na.
Dito nga.
Oo nga, maligo ka na! Maligo. Uy! <laughs> Ano yan?
Dito nga!
Ganun. Maligo. Ay,
<laughs> Dito ka na natutulog?
bilisan mo na.
Maliligo ako.
Bilisan mo ah. Bilisan mo ah.
Excited ka naman. Hindi nga, naliligo ako.
Bilisan mo na. Ayaw mo ba? Oo, upo muna ako dito. Donya.
Naliligo na nga ako.
Bilisan mo, ayaw mo ba?
Gusto. Ito na.
O, huwag kang maghubad dito. Doon ka maghubad.
Hindi nga. Oo nga. Naligo na ako.
Go.
Ito oh.
Ay, hindi. Ayaw mo ba?
Teka, di wait mo ako ah. Ligo lang ako. Saglit lang. Five minutes lang ako. Saglit lang.
Faster!
Huwag mo akong minamadali.
Bilisan mo.
Ano nga eh.
Bagal eh. Bilisan mo ah.
Eh. Ah.
Ang bagal pa. Ang daming ek-ek oh.
Nagawa yung toothbrush eh.
Toothbrush? Meron dyan bago.
Diyan. Ha?
Nagawa mo. Nakalak? Ano ginagawa mo? Ang tagal mo naman. Ano ginagawa mo?
Bakit? Ano mo? Naliligo na nga eh. Nahanap ko nga yung toothbrush eh.
Bilisan mo naman. Bilisan mo na. Pumasok ka na dun.
Sige na.
Sanay na ako. Huwag ka na mag-toothbrush.
Ako na.
<laughs>
Sige na nga, maliligo na ako.
Lugo ko.
Ano ba yun?
No, ba't ganyan?
Ano ba yun?
Bilisan mo na!
Naligo na ako. Sige na, ano?
Bye-bye. Kumaano ako sa salamin eh. Ano ka ba? Nagpo-post-post ako. Ba't yan? May picture ako eh.
Sige na.
Ano ba yun?
Saglit lang.
<laughs> Di ba na, maligo ka na. Tagal maligo, di ba? Pakboy! Halika na! Halika na. Tagal ah. Uy, babae.
Bakit?
Babae yan.
Eh bakit? Conservative parents ko eh.
Teka lang, bakit ba?
Bakit ba?
Gusto ko nagka-camera ako eh.
Ba't nakakamera ka pa kasi?
Para may remembrance tayo. Ano ka ba?
Remembrance.
May remembrance tayo. Teka lang, saan ko ba ipapatong to? Wala man lang tayong remembrance sa mga ganito.
Ano? Para saan ba kasi yan?
Wala lang. Bakit ba? Diba? Tara dito.
Isilip lang ako dyan.
Putang ina mo pagsilip, hayop naman yun.
Silip ko lang yung bintana.
Tinututok lang kita ang tigas!
Hello? Tara na, matulog tayo.
Patayin ko na yung ilaw. Ba't na ako tsinelas?
Lamig ah. Lamig.
Gusto mo na matulog?
Tara na.
Pagod ka.
Pagod ako.
Ready ka na?
Ready na.
Matulog!
Matulog.
Okay. Ay! Tutulog na daw tayo!
Ha?
Tara na! Oy, matutulog na! Tara na! Tara na!
Oo.
Tutulog na! <laughs>
Oo.
Matutulog na tayo! Okay! Tutulog na tayo! Okay. Oy, uwi na ako. Good night. Bye! Bye! Oy, samahan niyo na! Bye! Samahan niyo na! Bye, Pacboy! Good night!